Ay, hello po. Ayan, isang mapagpalang araw sa ating lahat. So mayroon na naman po tayong ito trouble dito na washing machine. Ayan, ito pa. Washing machine. Ayan. So pacer po siya. Ilang kilo ba to? Ayan, so pacer po siya. Ayan. So ang ginawa daw po dito, kasi matagal dumating yung maintenance, ang ginawa ay hindi po, umuugong po kasi yung motor niya, hindi ang lakas ng ugong. Ayan, so ang ginawa nila, pinagpuputol na yata. Ayan oh, natanggal na nga po yung ano, natanggal na yung sa warranty oh, kasi ayan oh, nagdugtong na sila rito. So ang ginawa ng customer, pinagawa sa labas, pinalitan ng motor nito at ganun pa rin. So hindi nila na-trace kung ano yung problema, kaya ibinalik na rito sa amin sa warranty. Bago pa po to, 11 months. Ayan, so 11 months. So ang gagawin natin, kailangan tayo mismo masaksihan natin na hindi umiikot at umuugong lang. Maingay nga daw po eh. So paano ang pagpaandar natin ito? Ayan. Kung makikita nyo, di ba? Yung motor niya, ayan, oh. Umiikot na ang bagal, oh. Makikita nyo doon sa ilalim. Ayan. Oh, ang bagal ng ikot, di ba? Nakikita nyo? Ang bagal ng ikot. So, i-off natin. I-off natin dyan. So, ang gagawin natin, ha? Kung hindi ako nagkakamali, kasi pinalitan na nila ng motor, ganun pa rin daw. So, ibig sabihin, may PCB kasi ito, sa PCB ang problema. Or, hindi naman siguro ang capacitor. Saan ba yung capacitor? O, pwedeng capacitor. So, pwede ang capacitor. So, bago natin na tayo magkuhan, ang gagawin natin ay ito, ituturo ko sa inyo ha. Ida-direct natin sa kuryente to. Hindi natin gagamitan ng timer ha. Direct natin sa kuryente kung ganun pa rin yung ugong niya ha. So, ito yung vlogs natin ngayon. Ida-direct ko yan. Papanoorin nyo kung paano natin ida-direct ha. Lagi tayong safety muna. Ayan, dito. Lagi natin i-off dito. Bunutin natin kasi mahirap. Baka makakuryente tayo. Marami pa namang nagmamahal sa atin. Ayan. So, ayan yung gagamitin natin. Ito yung cover niya. Ano yung kable? So, ida-direct natin ha. Tapos, testerin muna natin. Baka nga mamaya may isang patid na linya. Yung kanya, yung yamin niya sir. Di ba? Yung left and right. Kaya ganun umuugong or ano. Ayan, so babalatan natin to. Ayan. So, umuugong lang yan, oh. Pwedeng capacitor. Eh, siyempre, yung mga technician sa labas, pinalitan na rin ng capacitor yun. So, ngayon, Para bago tayo magpalit ng PCB or ano, kasi mabilis naman yung trace natin eh. Kasi unang-una ginawa na sa labas, pinalitan ng motor, ganun pa rin. Siguro pinalitan din ng kapasitor kasi ayan oh, tanggal na yung warranty niya, oh, may mga dugtong na. Halata na talagang ginawa. Kasi kung wala pa siyang ginagawa dito, wala kang makikita mga dugtong. Ayan oh, yung tape. So hindi na maitatago na ginawa sa labas. So bakit pinagawa sa labas kahit warranty pa? Kasi matagal pa po dumating yung kami, matagal dumating ang Siana. Kaya pinagawa sa labas. Ngayon, ititestingin natin. Ayan. Kailangan tayo mismo yung wala kong ayos to. Ipapakita ko sa inyo ha. Kaya natin kahit eh. Ito, tanggalin natin ng kapasitor. Na hindi na, kung hindi na siya uugong. Ayan. Ngayon, so ito lang yung tester na gagamitin natin. Ito, ayan. Sabit natin dyan. So, ang common, tingnan nga natin. Light blue yung common. Yung common po, light blue. Ayan. So, ikabit nyo yung isang tester dito. Kahit alin yan. Ito, light blue. Ito. Ayan, so may continuity. Mayroon siyang binibigay. Ayan. Aba, bakit may tunog tong isa? Ayan. So, kahit alin pong tatlo dyan, ayan oh. Pagka ganun po, ayan. Ayan, buo yung ating motor, yung isang side. Tapos ito. Ayan. Ayan. So kung makikita niyo po yung binibigay niya na 1 volts, ang 21. At ito po ay 21 din. So parehas, di ba? So yung common, pag ay nilagay mo isang tester sa common ay parehas yung ibinibigay kasi parehas lang naman yung resistance niyan. Kasi left and right. So ito po yung common light blue. So sa portion na to, buo itong motor. Wala siyang problema. Ngayon naman, paandarin natin siya ha. So ito yung capacitor, lagi kong sinasabi, di ba? So yung common, ihiwalay natin yung common. Dito ikabit to. Ayan. Ito ikabit. At dito mo to ikakabit. Mag-iingat tayo kasi baka mamaya kakabablags natin masunog tong motor. <laughs> Masunog tong motor. Ayan, so ito, ayan. Ikon mo dyan, dyan. Ayan. Ayan.
So ito na po yung power natin, di ba? So ang sinabi ko nga po na light blue yung, tingnan ko nga muna, blue yung common ng motor. So dito natin ikakabit yung isang power. Ayan. Lalagyan natin ng tape. Ayan. Ayan, lalagyan natin ng tape. Ayan po, ito na. Ayan po, kung mapapansin nyo, ito na yung power natin, di ba? Isalpak natin, ha. Ito yung kuryente, ha. Oh. Yan yung kuryente. Tapos, wait lang muna. Okay, light blue, power, sa power. Tapos ito po yung isang linya ng power. Ayan, oh. Ito yung linya ng power, di ba? So, ididikit po natin siya dyan. Ayan, dyan ang dikit niyan. Dito, layo natin ng konti. Ayan, so, yung capacitor natin, di ba, kung nakalagay po sa left and right, ayan, capacitor lang. Tapos yung common ito, ito naman yung isang, kung kukunin natin, ito yung neutral niya. Yung line yung isa. Ayan, so, bubuhayin natin, ha. At huwag ka sanang kasi puputok. Ayan po, ito na, live to, ha. Oh. So, napaandar po natin yung, paandar natin ng walang ingay yung washing machine. Ayan po. At dito natin ilagay. Ito naman po yung kabila. 'Di ba? So, ano po ang sira sa ating pagkaka-analyze? Ayan po. Oh. Dikit natin diyan. Ayan po, nakalagay yan dyan, ha. Titingnan natin dito, ha. Ayan. So, 'di ba? Oh. Isang ikot po yan kasi inilagay ko lang doon sa isang side, eh. So, ang problema po nito ay yung PCB. Kasi walang kaingay-ingay eh. So, walang kaingay-ingay yung ating motor. Ayan po, washing machine. Ito naman yung isa. Ayan. Ayan po, di ba? So, walang kaingay-ingay. Nalaman naman natin kung paano ang mag-direct yan. Direct po ito, ha. Wala tayong ginamit na thermostat dito. Direct lang yan, ha. So, kukunin natin kasi. So, ayan na po, di ba? Napaandar natin siya, chinik agad natin na buo yung motor niya. So, pati capacitor, walang problema kasi napaandar nga natin eh. So, ngayon, ang problema ay PCB. So, sa PCB po, siguro pag supply ng kuryente tapos magbabato ng kuryente dito sa motor ay mababa. Nagiging mga 110 lang yan. Ganon. Dapat kasi 220 para mapaandar yung dito yung motor natin. So, ganon po, di ba? So, ayan. Mayroon na naman tayong kaalaman na nakuha. Ayan, di ba? Ang problema ay PCB ng motor. Ayan po. So, nandito naman po yan eh. Ayan, tanggal na nga. Ang problema ay PCB. Ayan. So, ang problema po nito ay PCB. Ayan. PCB ang problema.
So ayan po, kung may bagong PCB, papalitan natin. At kung wala, ay di mag-aantay muna tayo. So at least na-trace na agad po natin kung ano yung sira. Hindi motor, hindi capacitor, at PCB ang problema. Sure, 100% yan. Kasi wala namang ibang nagdadala na rito eh ng power dito sa PCB. Ito na lang yan. So ayan po. Maraming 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 salamat at God first po. Una po ang Diyos.